Meron lang ako papakitang litrato sa iyo, no? Ah, i-confirm mo, kasama na rin si Bryce, kung yan ba si Paul na binabanggit mo.
I confirm, Your Honor.
Yun nga po, Your Honor. Siya po.
Okay, so, yeah, for the record, nandito, andito po yung litrato nung binabanggit na si Paul, Paul, John Paul Estrada, di ba?
I con- yes, Your Honor.
Oh, sige. Thank you very much. Eh, you may continue, Senator Marcoleta.
Thank you, Mr. Chair. Mr. Guteza, ikaw ay na-hire ni ah, Representative Zaldy Co, sabi mo rito ay December 5, 2024 pa.
Yes, Your Honor.
Sa pagkakaalam mo, mga ilang beses kayong gumagawa ng bagay na ito. Ibig sabihin, yung ah, pagdi-deliver ng pera, sa natatandaan mo, gaano at gaano kadalas ang pagdi-deliver? Kasi ang ginawa mo kanina ay isang example lang. Pwede mo bang ipaliwanag?
Your Honor, minsan, minsan kasi pag duty kami, na ang actual ko na delivers talaga sa bahay ni Congressman ah, Romualdez is tatlo. Tapos pag minsan, pag may duty kami, nagkakaroon ng ano eh, detail. Minsan namomonitor ko doon sa group chat namin, ah, may basura tayo deliver. Minsan namomonitor ko siya is three times a week ang delivery doon sa sa Forbes, sa bahay ni Kong Sal ni Kong Romualdez. Yung pera minsan nanggagaling lang doon sa horizon eh, sa taas, ibinababa. Tapos mag, may detail lang na tao, namomonitor, namomonitor ko naman sa GC namin. Ah, kaya nalalaman ko yung movement ng tropa, kung ano yung sinasabing basura ang delivery, Your Honor.
So yung delivery o yung movement ng tropa nagaganap average three times a week.
Three times a week, Your Honor.
Nagsimula noong December 2024, hanggang ngayon ba ay naglilingkod ka pa kay Representative Zaldy Co?
Yes, Your Honor. Sa kasalukuyan po ay nag-resign po ako noong August 5, itong taon po na ito.
So, maliwanag ba ang ibig mong sabihin para sa kapulungan ito ay nag-average ng tatlong beses sa loob ng isang linggo ang pagdi-deliver ng pera kay Representative Sal- Zaldy Co at tuloy-tuloy naman doon sa bahay ni former Speaker Martin Romualdez sa ganong ah, rate, ganong beses, tatlong beses sa loob ng isang linggo.
Yes, Your Honor.
Magmula December 2024 hanggang ikaw ay mag-resign noong August 2025 this year.
Yes, Your Honor.
Mr. Chair, Senator Marcoleta, short interjection.
Yes, with the permission of Senator Marcoleta, you may proceed.
Thank you, Mr. Chair. Ah, may maibigay ka ba na pangalan? Kasi ang sinasabi mo lang ngayon, as far as you're concerned, during ikaw ay nagdo-duty. Nagro-rotation basis yung, yung duty. So pag wala ka, absent ka, iba ang nagdo-duty, iba rin ang nagtatanggap sa pera at nagde-deliver. Am I correct?
Senator,
So, pag hindi ka duty, may ibang nagde-deliver ng pera kay Zaldy Co at kay ah, Speaker Romualdez.
Pag nangyayari yan, sir, pag hindi ako duty, may makadetail talaga du- sa basura na yan. Pero ang ah, authorized lang na mag-deliver at magpa, mag-receive niyan is yung dalawang tao na binanggit ko, which is John Paul Estrada and Mark Tecsay.
Okay. Thank you, Mr. Chair. Ah, thank you, Senator Mar- Marcoleta.
Mr. Guteza, sa panig ng pagdi-deliver sa bahay ni former Speaker Martin Romualdez, sinong tao ang nagre-receive?
Sa mga ganun sir na may contact, ah, Your Honor, is yung si Paul at si Mark lang ang may contact doon sa receiver. So pagdating doon, nakabukas na yung gate doon sa Forbes, pumapasok na lang kami. Then pag nabuhat na namin yung mga malita na ibaba na, so lalabas na kami. Wala na kaming ano. Basta may deliver lang namin yung ah, pa- mga basura doon sa bahay, wala na kaming ano noon, Your Honor.
Alin-aling bahay ang pinagdideliveran mo sa panig ni former Speaker Martin Romualdez?
Yung 42. Eh, Yes, Your Honor, yung 42, yung dito sa may ah, Forbes Park.
Yun lang? Wala nang iba?
Mayroon pa yung bago nakaraan ah, doon sa 19 Nara, yung dating bahay ni Michael Yang.
Sa pagkakatanda mo, meron pang ibang lugar na kung saan nagdi-deliver kayo?
Sa Aguado, sa Bonif- dyan sa Ginal, sa ano, Malacanang.
Aguado?
Ah, excuse me, Senator Marcoleta. Sino Michael Yang?
Yung dating sa Pugo yata yon.
Sa?
Yung dating sa Pugo. Yung dating bahay ni Michael Yang.
Michael Yang. Ah, dating bahay.
Yes, yes, Your Honor.
Okay, thank you.
Ibig mo sabihin, nabili ni Speaker Martin yung bahay ni Michael Yang?
Allegedly, Your Honor.
Pero paano mo alam na bahay ni Speaker yon?
Ah, kasi doon kami nag doon na nag- doon na nagde-deliver yung tropa nung hindi na nagde-deliver doon sa 42, Your Honor.
Ngayon, ah, sinasabi mo meron kayong ah, chat. Nagagamit mo yung chat para ma-monitor mo yung rate ng delivery at kung sino-sino yung nagdi-deliver?
During the time nung ah, nandun pa ako, Your Honor, Your Honor.
Mr. Chair, salamat po at ah, baka meron pa pong gustong itanong ating mga kasama.
Thank you. Yeah, may ipapakita pa ako isa yung isang litrato pa, no? Identify mo lang siya. Sino yan?
Mark Tecsay, Your Honor.
Meron pa ba nakakakilala sa kanya bukod sa'yo? Dito? Wala. Nabanggit kasi ni Engineer Alcantara rin dito eh. Sa salaysay mo noong September 23, sinasabi mo, hindi ko po siya na-meet during pagpa- pagdadala. Ang tao niya po ay may alias lang na Paul at Mark. Na-meet mo ito si Mark, uh, Engineer?
Sa Valle Verde po, once lang po.
So, kino-confirm natin si Mark Tecsay ito.
Mark po and Paul, karaniwan po ng ano.
Okay, thank you. Thank you, Senator Marcoleta.
Mr. Chair, may tatanong lang po kung uh, with the permission of uh, uh, Senator Marcoleta.
Yes. Yeah, okay.
Mr. Orly, sabi niyo po 46 na maleta na nagkakalaman po ng 48 million bawat isa. Tama po ba?
Based doon po sa level nung ah, malita na nakita ko, Your Honor.
Paano po nalaman ninyo na 48 million po ang laman ng bawat isa?
Kasi bawat malita po, mayroon siyang post-it na nakalagay, may sign na 48.
Lahat po yun may 48.
Yes, Your Honor. Your Honor.
Pero pangkaraniwan, dahil three times a week, mga ilan sa tingin mo yung karaniwang na i-deliver? Ilang maleta?
Usually, pag nanggagaling na sa Horizon, na idinedeliver na doon sa ah, Forbes, minsan mayroong ah, 15 or kaya 18 ang malita. Pero yung malalaking malita yon na nagre-rate yung bawat malita minsan, mayroong 48, may 50.
Sa mga tweet, uh, Mr. Guteza, pangkaraniwan, 15 to...
15 to, ano, ano Your Honor?
Yun ang average, pangkaraniwan. Yung nabanggit mong manabigla ka sapagkat malaki, 48, yun lang kay Congressman ah, Eric Yap.
Yes, Your Honor. Yes, Your Honor. Yun ang time na nakita ko talaga in uh, ano yung ganung kabalk yung malita na yun, Your Honor.
Okay. Okay.
In Eric Yap and Zaldy Co. Sino nag-deliver sa kung kanino sa kwento mo?
Nung part of December, sir, ng two- 2024, ah, doon ko po na aktuhan si ah, Congressman Yap sa na siya mismo ang nag-deliver doon sa Valle Verde 6 ng 46 na maleta na naglalaman ng yung level kasi ng maleta may nakalagay na post 8 may nakasulat na 48 48 siya eh. Pagkatapos nung binuhat na namin yung maleta na yon, inilagay doon sa bahay, binubuksan ni Paul yun sa binibilang. Kaya na, na-notice ko na
Teka, teka. Okay. Sabi mo galing kay Eric Yap?
yes, Your Honor.
From one congressman to another. Ko- Ah, sa, saan nyo kinuha kay Eric Yap yung 46 na maleta?
Dineliver lang niya po, kita lang po kami doon sa ano sa Valle Verde 6. Dinala niya lang yung mga maleta nito sa Valle Verde 6 during the time.
Tapos kayo ang nag-deliver sa...
Nung inilipat po namin sa sasakyan, din, dinala na namin sa Horizon yung mga maleta na yon.
Ah, yun yung 46 na sinasabi mo.
Yes, Your Honor.
Okay, thank you.
Mr. Orly, ah, bakit kasi yung na-highlight mo yung 48 lang? Ah, sabi mo naman, eh, halos tatlong beses sa isang linggo, meron delivery. Bakit yun lamang delivery ni, alleged delivery ni Rep ah, Yap ang na, parang yun ang natandaan mo? Pati,
Kasi yung po, yung, yung po, Your Honor, yung kauna-unahan na nung mag-duty ako sa basura, yun ang kauna-unahan talaga na naaktuhan ko talaga. Ibig sabihin, unang duty ko, yun talaga yung ko bumungad sa akin, Your Honor.
pero marami kayo, may backup, may kung may advance party ka mo. Ilan ba kayong, sabi mo galing ka sa Marines, ilan ba kayo talaga yung nagsisilbi kay Rep Zaldy Co?
Mm, Total ko parang nasa 90 plus eh.
So, kung 90 plus, meron ka bang natatandaan mga kasama mo? Mabilis lang, para makita natin na talagang nagsasabi ka na totoo. Ilan sino-sino yung kakilala mo sa Marines?
Sa Maris, mayroon mga sila ano, ah Jubit Bunagan, Mark Bunagan, ah, Alan Colisio.
Sige. Maliban sa Marines, meron di bang ibang serbisyo? Halimbawa, police meron?
Mayroon din. Mayroon pulis sa anim na ano, anim na galing sa PSPG.
Kung sakasakali, meron nakakarinig sa mga pa- ah, kasama mo at ah, sasabihin nila, mali naman ang sinasabi mo, tumarap sila rito. Kaya mo ba silang harapin?
Yes, sir.
Salamat.
Anong specific uh, duty assignment mo sa Philippine Marines? Anong unit? Sabi mo, intelligence.
Ay, sir, sa MC2 ako dati, sir. Marine Corps Intelligence.
Intelligence. Bakit? Authorized ba yung mga Philippine Marines na mag-serve as uh, security escort ng civilians? Ang alam ko,
No, sir, dur- ay, sorry, sir. No, sir, during the time, sir, retire na po ako.
uh, hinar ka bilang retired na Marine personnel.
Ay, sir.
Okay, thank you. So,
Po si Sir Orly uh, Guteza. Ah, Sir Orly, nabanggit na ho ninyo kanina, naka ilang deliver po kayo kay ah, Speaker, uh, bahay ni Speaker Romualdez from uh, Zaldy Co.
Ah, Your Honor, tulad ng sinabi ko po kanina, is three times po.
Three times po kayo nag-deliver. Ilan pong maleta po yon?
Yung una po, ah, nung una is 35.
35 na maleta.
Opo.
Pagpapunta kay Speaker.
Opo, Your Honor.
Okay, pangalawa,
Yung pangalawa is, ah, na, ang pangalawa, di ko gaano siyang ma-recollect kasi parang nasa 12 or 13.
kayo yung escort, escort nitong Okay.
Opo, opo, opo.
Pangatlo po,
Ang pangatlo nasa 15, mga ganun po.
okay. So, puro sasakyan po ni Kong Zaldy ang ginamit ninyo.
Opo, yung mga ginagamit niyo, yung ano, yung sasakyan ni Kong Zaldy.
Anong sasakyan po yon? Yung backup niya?
Yung isa yung ah, ah, Ano ba ito? Yung light high is na kulay white na bullet drop.
Oh.
Tapos ah, may ginagamit kami na red plate dati na yung
Hindi, yung kinakargahan ho ninyo. Kasi kailangan natin ma-establish ito para kasi mamaya eh, pag inimbita ho natin para tumugma-tugma.
Opo, yun po yung mga ginagamit. Tapos yung ah, GMC yata yun or Suburban na malalaki.
Yung 37 po, nagkasya po doon sa Light Ace at saka Suburban. 37 na Tatlo sasakyan po, nagkasya doon.
Ah, bali tatlong sasakyan po yun, Your Honor. Opo. Nagkasya po.
Lahat, okay. So, three, ilang buwan po yun? Kung matatandaan niyo, three, three times a week, ilang buwan po? Seven?
Yung tatlong deliver ko po isa sa period lang po siya ng ano, December po siya eh.
So, December, tatlong beses ka nag-deliver sa bahay ni...
Eh, hindi lang po kasi pag hindi na po ako duty sa basura, ah, may mga ibang tropa kami na nakadetail, sila rin ang nagde-deliver.
Oh, okay. Wala ko kayong idea kung magkano lahat yon. Wala po kayong idea. O may idea kayo kung magkano yung bit-bit ninyo, i-deliver niyo po doon sa bahay ni speaker.
Ah, yung yung sa 35, ah, yun nga ho, na may nakalagay po na may nakalagay doon sa post-it doon sa bawat ah, malita, which is nakalagay po sa kanya is 48.
Okay. Mhm.
Ang taas po nun is malaki, yung mga Rimowa na, ba, na malita na malalaki.
Malita. 48 million ang isa.
Siguro po, yun ang ano niya eh.
Parang napaka big time pala.
Kasi ang bigat, ang bigat po niyan,
Go, go ahead.
Paki, paki-describe mo nga, gaano kalaki, anong, anong, bag- describe mo kung nakatayo yung bagahe.
pag, pag tumayo po ako, yung, yung isang malaking big na malita is kasing ganito ang sukat eh.
Ayun.
Ah, yung pinakamalaki.
Opo. Tapos pag binuhat ko po yan, ang bigat niyan is almost parang isang sakong bigas sa 50 kilos eh.
Yung bigat.
Opo.
So binubuhat po ninyo, dito na transfer po ninyo sa bahay.
O itatransfer sa other sasakyan po pag ano.
Okay, so tat- dalawa, tatlo sasakyan. Ganun po lagi.
Yung mga sumunod po.
17, 18 po na mga maleta, three times a week.
Yes, yes sir. Yun, yung, yun po yung actual na na dutihan ko during the time.
Pero yung iba, meron pang iba. Base doon po sa inyong ah, group chat, may mga deliveries po kung wala po kayo.
Yes, your, yes, your, Honor, your Honor.
Okay.
John Paul at saka si Mark, um, ano ba pangalan, Apelyido Texay yata yung sinabi mo, na nagbibilang sila. Pa, meron ba silang ginagamit na makina pagka nagbibilang?
Yes, Your Honor.
Bulto-bultong pera ito.
Sa pagkakataon na yun, Your Honor, is uh, walang makinang ginamit. Uh,
Ano yung pagkakataong binabanggit mo?
yung during time sa Valle Verde 6, yung sa deliver ng 46 na boxes.
Ito ba yung ah, binabanggit mong pinakamalaking nakita mong bulto-bultong uh, pagdi-deliver sa bahay sa Valle Verde 6?
Yes, Your Honor.
Pagkatapos sabi mo mula sa Valle Verde dinadala sa bahay ni ah, Congressman Zaldy Co dyan sa may Horizon, sa may BGC.
Yes, Your Honor.
At sabi mo mula sa 46 ah, luggages, ang binababa nyo na lang ay 35.
Yes, Your Honor.
Sa makatwid, merong uh, diferensya na 11 luggages.
Yes, Your Honor.
Paano nyo, hindi ba kayo nagtatanong, teka muna, ang ipinanhik natin eh 46, bakit 35 na lang? Baka mamaya eh, hanapin sa atin to. Di, di ba kayo nag-uusap-usap magkakasama?
Sa mga pagkakataon na yun, Your Honor, eh, wala na kaming time para mag-usap. Ang, ang sinusunod lang namin, ah, pag tumawag na, nasa, o mag, ah, lulod lang kami ng mga luggage, luggage na yung sasakyan. Then, pag natapos, in- proceed na kami doon sa pagde-deliver, Your Honor.
Oo nga, ibig ko sabihin, hindi kayo nagtataka. Ang ipinanhik natin, eh, ang dinala natin 46, bakit 35 na lang? Baka tayo eh hanapan.
Oh, hindi na namin na alam yun, Your, Your Honor. Wala na kaming idea kung anong nangyari sa taas.
Ang ibig mo sabihin, kung ano lang yung dadalhin nyo, nagkakasya na lang kayo doon.
Yes, Your Honor.
Senator Marcoleta, k- kunti lang, ah, Mr. Chair. Yung binabanggit palagi na John Mark at saka sino isa? Dalawa? Tao ni Zaldy Co?
Ja- John Paul uh, Estrada and Mark Tecsay.
John Paul and Mark.
Tiksay, Your Honor.
Uh, I move that, that they can be, they, they will be invited uh, for the next hearing, Mr. Chair.
Take out, uh, Committee Secretary.
Ano, ano, wala pa yung dalawa. Wala pa. Thank you, Mr. Chair. Thank you.
Ibig ko sabihin, ah, documentary evidence o kaya yung sa chat mo, mapapalitaw mo sa magitan ng ah, dokumento o litrato na talagang merong nangyari na pagbibigay ng payoff. Yun lang kasi ang kailangan ma-establish natin.
Ah, yes po, Your Honor.
Salamat. Ah, Mr. Guteza, doon sa iyong ah, bahagi ng iyong pagsasalaysay, mina- binabanggit mo na minsan nakikita mo si John Paul at saka si Mark, ah, ano ba pangalan, Apelyido Tecsay yata yung sinabi mo, na nagbibilang sila.
Yes, Your Honor.
Pa- meron ba silang ginagamit na makina pagka nagbibilang? Bulto-bultong pera ito.
Sa pagkakataon na yun, Your Honor, is uh, walang makinang ginamit. Uh,
Ano yung pagkakataong binabanggit mo?
yung during time sa Valle Verde 6, yung sa deliver ng 46 na boxes.
Ito ba yung ah, binabanggit mong pinakamalaking nakita mong bulto-bultong uh, pagdi-deliver sa bahay sa Valle Verde 6?
Yes, Your Honor.
Pagkatapos sabi mo mula sa Valle Verde dinadala sa bahay ni ah, Congressman Zaldy Co dyan sa may Horizon, sa may BGC.
Yes, Your Honor.
At sabi mo mula sa 46 ah, luggages, ang binababa nyo na lang ay 35.
Yes, Your Honor.
Sa makatid, merong uh, diferensya na 11 luggages.
Yes, Your Honor.
Paano nyo, hindi ba kayo nagtatanong, teka muna, ang ipinanhik natin eh 46, bakit 35 na lang? Baka mamaya eh, hanapin sa atin to. Di, di ba kayo nag-uusap-usap magkakasama?
Sa mga pagkakataon na yun, Your Honor, eh, wala na kaming time para mag-usap. Ang, ang sinusunod lang namin, ah, pag tumawag na, nasa, o mag, ah, lulod lang kami ng mga luggage, luggage na yung sasakyan. Then, pag natapos, in- proceed na kami doon sa pagde-deliver, Your Honor.
Oo nga, ibig ko sabihin, hindi kayo nagtataka. Ang ipinanhik natin, eh, ang dinala natin 46, bakit 35 na lang? Baka tayo ay hanapan.
Oh, hindi na namin na alam yun, Your, Your Honor. Wala na kaming idea kung anong nangyari sa taas.
Ang ibig mo sabihin, kung ano lang yung dadalhin nyo, nagkakasya na lang kayo doon.
Yes, Your Honor.
Senator Marcoleta, k- kunti lang, ah, Mr. Chair. Yung binabanggit palagi na John Mark at saka sino isa? Dalawa? Tao ni Zaldy Co?
Ja- John Paul uh, Estrada and Mark Tecsay.
John Paul and Mark.
Tiksay, Your Honor.
Uh, I move that, that they can be, they, they will be invited uh, for the next hearing, Mr. Chair.
Take out, uh, Committee Secretary.
Ano, ano, wala pa yung dalawa. Wala pa. Thank you, Mr. Chair. Thank you.
Go ahead, Mr. Marcoleta, continue.
Thank you. Ah, Mr. Guteza, doon din sa salaysay mo, may binabanggit kang tatlong lugar na kung saan ay ah, dinadala yung bahagi ni ah, former, ah, former ah, Speaker Martin Romualdez mula doon sa bahay ni Zaldy Co. Pwede mo bang i-describe para lang malaman namin kasi ah, talaga namang nagpupunta ka ron. Kahit paano, i-describe mo yung yung tatlong lugar, paano?
Based on my experience during the time, uh, Your Honor, ang napagdeliveran ko is yung 42 ah, dito sa may 42 Forbes. Ang gate niya kulay green. Din yung bakod nung ah, ah, Ay, yung bakod niya is parang kinakapitan na ng mga damo na kumakapit sa semento. Then pagpasok namin doon, doon sa loob, maraming puno ng ah, kahoy, mangga, sari-saring puno na nasa loob. Parang mayroon doong ah, maliit na ubal. Doon kami nag stay pa during time na ibinababa na namin yung mga luggages na yon. Then
Walang sumasalubong sa inyo kahit sino. Dahil marikilala mo na rin yung sa pagdi-deliver mo. Para lang malaman namin na kapanipaniwala talaga.
may sumasalubong pero ang nakakakilala, Your Honor, is si, yung si Paul lang. Kasi siya, siya lang yung may direct contact at siya rin ang nagpapa-open ng gate kapag malapit na kami doon sa bahay. Pag, yung pangalawang lugar yon yung sa Nara, yung sa sinasabi ko kanina, na yung sa 19, na dating bahay ni Michael Yang.
Yung pangalawang lugar, ano itsura naman nun?
White lang yun, Your Honor eh.
Ano?
Kulay white lang yung ano niya, pintura.
Yung gate.
Yung gate.
O bukod sa gate, ano yung napansin mo?
So, malapat siya, Your Honor, tapos maluwang siya. Yun lang naman yung ano ko doon kasi pag mga ganun, ang mission lang namin is ibaba yung malita, pag naibaba, extricate na. Wala nang ibang ano. Ganun at ganun at ganun at ganun ang nangyayari kapag may dinideliver kayong basura.
At yung pangatlo nga, yung sinasabi mo sa...
Senator Mar- Sir- Sir- Senator Marcoleta, ah, may, may, may batin. Yung pong sinasabi niyo kay Michael Yang, paano po niyo nalaman na kay Michael Yang po yun, na paano napunta kay ah, Speaker yon na sinasabi niyo si Speaker na may-ari?
Eh, Sabi nila, nabili daw ni speaker eh.
Sino nagsabi po sa inyo?
Yung kasamahan ko rin mga security.
Ah, security. Ano nagsabi sa iyo na ito galing kay Michael Yang, kay Speaker na ngayon.
Opo, sir.
Alright, thank you.
Yung pangatlo, ito nga yung sa Aguado Street.
Aguado. Pero hindi na po ako ang nakapag-deliver dyan, yung mga tropa ko rin na duty, kung sinong duty at the time ng delivery dyan.
Paano mo nalalaman na ginagamit yung pangatlong lugar na yon?
Kasi sila rin po, based doon po sa ah, group chat, eh, namomonitor po namin yung movement eh. Kasi pag nagsabi na, oh, oh yung duty basura, proceed na, may deliver tayo. Doon ko nalalaman na kung saan lugar at ah, yun yung pagbabagsakan ng basura na yun.
Ano ba yung composition ng yung, yung grupo? Kasi kanina sinabi mo, halos 90. Ah, pwede mo sabihin sa amin, pa- pare-pareho ba kayong Marine? Sa ano ba yung ibang serbisyo na kinabibilangan nila?
Bali yung troops disposition namin, Your Honor, is mayroon dalawang klase po kasi. EEC, which is Elizaldy Co, yun yung intended na security sa kanya. Mayroon ding MRC, which is yung sa family. Dito sa EEC, ang dati dyan during the time, mayroong sampung Coast Guard with officer, sampung SAP with officer, saka mayroong tat, anim na PSPG with officer. Yan yung composition. Din ang all the rest na security noon is tulad namin mga retire, retire na, tapos yung iba, yung discharge na tropa din ang uh, nakadetail doon sa kanya.
Itong pag ah, pagbibigay mo ng salaysay sa kapulungan ito, ah, maaari ba namin isipin na ito'y alam din ng mga naging kasamahan mo dito sa gawain ito?
Siguro po, Your Honor, alam nila. Dahil, ah, dahil sa issue na ito, siguro namulat na sila kung sa kat-
Hindi, bago ka lumabas para magbigay ng salaysay, nakapag-usap-usap ba kayo tungkol dito?
hindi po nila hindi po nila alam, Your Honor. Eh. Nagulat na lang sila eh, nung nakita nila ako sa TV, Your Honor.
May kumontak ba sa'yo?
So far, Your Honor, wala na, Your Honor.
Ano yung wala na?
Wala nang kumukontak sa akin eh. Doon sa mga dati kong kasama sa trabaho, Your Honor.
Dahil sa paglalahad mo.
Siguro, Your Honor, hindi ko alam kung ano yung
Teka muna, ah, Mr. ah, Secretary, ah, Senator Marcoleta. Hindi, hindi mo na, hindi ka na kinokontak ng mga kasamahan mo.
Sa ngayon, Your Honor, wala na.
Paano mo nalaman na hindi ka kinokontak, hindi mo na sila makontak, eh ngayon ka lang lumabas dito? Bakit kwento mo sa kanila na lalabas ka rito at magte-testify ka?
No, Your Honor.
O paano nila na, na, na- sabi mo na ayaw ka na kausapin dahil maglalahad ka rito?
Kasi hindi na po na hindi na po sila nagre, nag-ano sa cellphone ko dati kasi
Kailan ka nag-text sa kanila o tumawag?
wala na po akong tawag sa kanila, Your Honor. eh, Kasi
O kaya paano mo nalaman na hindi mo sila makontak o hindi ka tatawag?
ay pag tumawag po ako sa sila, makukontak ko sila pero malamang hindi na ako nila sasagutin, Your Honor.
Paano mo nga nalaman yan? Sinubukan mo na ba ngayong araw dahil ngayon ka lumantad?
Hindi pa hindi ko pa nasubukan, Your Honor.
So hindi mo pa alam kung uh, yung makukontak mo sila. Hindi. So nasabi mo lang, sa palagay mo, hindi ka nasasagutin dahil lumantad ka. Yan, sa palagay mo lang.
Yes, Your Honor. Sa palagay ko lang, Your Honor.
Thank you very much, Senator Marcoleta. Please continue.
Kaya naman hindi mo sila makontak dahil nandito ka pa. Kasi bawal magtatawag dito, tama?
Yes, Your Honor.
Okay. Baka naman tatawagan ka mamaya, huwag ka masyadong mag-alala. Okay.